Ano nga po ulit ang inyong ipapatherapy?
Ito yung
Okay, batok. Yung pag ano po ang nangyari dyan? Kaya gaano katagal na po siya sumasakit?
Nung nag-start po siya na nagko-cause po ng dizziness ay April 16 ba? April 16 po. Yun na po yung <laughs> nagkaroon po ako ng ano, imbalance.
Okay. Vertigo.
Vertigo po. Tapos, yung bumala yung likod, nasakit. Yung lang, pagka, tsaka po pag ako pag naganon po, yun, may naputok po dito. Pero pag sa kabila naman po, wala po.
Wala. Sakit po ba?
Opo.
Saan po? Kung re-rate ng 1 to 10, gaano kasakit po yun?
So, nadadamay po yung ano po siguro mga 5.
May masakit po ba dito?
Ito po.
Dito, gaano kasakit po ito?
Mga 5 din po.
Okay. Okay, masakit po ba?
Dito pa rin.
Gaano kasakit po ito?
Mga 6 po.
6. Masakit po ba?
Opo. Dito sa kaliwa.
Turo po kung saan po ba? Dito. Gaano kasakit po ito?
Mga 7 po.
7. Baliktad. May masakit po ba? Gaano kasakit po?
5 lang po.
Okay, good. Isa pa, relax. One, two, relax. One. Hinga. Okay. Kamusta po ang pakiramdam mo, sir? Okay ba? Lumuluwag. Tingnan po sa kanan. Sabi niyo kanina, meron number 5 na pain sa parteng to. Ngayon po. Okay. Sabi niyo po meron number 5 na pain sa parteng to. Dito. Okay. Number 6 na pain, dito rin po sa parteng to. Dito na lang. Number 6 na pain dito. Kung number 6 po kanina ngayon, 3.
Parang
Number 7 na pain sa parteng ito.
Wala.
Okay.
Dito?
Number 3 pain po.
Ah, wala na po.
Therapy.
So, parang nawala po yung hilo ko.
Nawala yung hilo niya po. Kasi karaniwan po, hindi naman karaniwan.